Kailangan, anak eh. Babalik din ang nanay, ha? Ha? O, tulungan mo na ang kuya mo ron. Sige na.
Day, halika na. Tulungan mo ako.
Sige na, Michael. O, tulungan mo si kuya.
Balutin mo yan.
Oh, ba't Biyernes Santo yung mga mukha ninyo? Hindi pa ba kayo sanay?
Sanayin niyo na ang mga sarili niyo sa mga pangakong napapako. At sanayin niyo na rin ang sarili niyo na wala tayong katulong dito.
Ate, tama na.
Tortang talong lang ang ulam. Hindi bale, pag nagpadala uli ng pera, marami na uli tayong ulam. At hindi lang ulam ha, t-shirts, pabango, bag, sapatos.
Ate, tama na sabi.
Michael? Michael, dali mo na si Daday sa kwarto. Sige na. Sige na, anak, Daday. Pasok na sa kwarto. Sama sa kuya. Sige na, anak.
Pwede ba? Tigilan mo na nga ang pagtawag sa kanila ng anak. Mamiss pa ni Dada yan, mawawala ka rin naman.
Ikaw lang naman na hindi kumikilala sa aking ina eh.
Os? Isa, dalawa, lima, anim na linggo. Tignan natin kung hindi si Tita Norma uli maging nanay niyan.
Ano ba talaga gusto mo, Carla, ha? Hindi ba ito ang gusto mo? Pinagtutulakan mo akong umalis?
Oo, at sana, huwag ka nang bumalik.
Bastos ka talaga, ano?
Nay!
Ano? Ano? Lalayas ka na naman? Ha? Sige, lumayas ka! Layas!
Talagang lalayas ako!
Oo! Tuluyan mo sirain ang buhay mo! Sige, layas! Magpakabuang ka sa bisyo mo! Magpakasawa ka sa mga lalaki mo!
Oo, gagawin ko talaga yun!
Sige, lumayas ka!
Ate!
Magpabuntis ka!
Nay, tama na.
Tignan ko lang kung respetuhin ka ng anak mo. Kapag asin na lang ang inuulam nyo at nagpapakaputa ka na para may isaksak ka lang sa sikmura niya. Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos at hindi isinilang ang dalawang bata na galing sa isang babae na irresponsable at makasarili tulad mo!
Kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin kong magkasama kami sa hirap at ginhawa. Hindi ko siya ipagpapalit dahil lang sa pera!
Kapal ng mukha mo!
Nay! Nay!
Ang kapal ng mukha mo!
Nay!
Wala kang utang na loob! Wala kang... Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Ang kapal ng mukha mo! Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo!
Sana hindi na lang ako naging ina mo. Sana hindi rin kita naging anak. Ngayon, kung iniisip mong hindi mo ko pinili bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyo mga anak ko. Kung iniisip mo na sana binalik kita sa tiyan ko, sana maisip mo rin na ilang beses kong ginusto na hindi na kayo pinanganak para hindi nyo maranasan ang hirap dito sa mundo. Pero nandito na ako. Andiyan kayo. Kahit nandito na ako sa manlupalop ng mundo, dito dala-dala ko ang obligasyon ko sa inyo na bigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako.
Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko hiningi lahat-lahat na binigay niyo sa amin. Kayo may gusto na hindi ako.
Dahil mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Ngayon, sabihin mo sa akin, sinasabi mong hindi kita naiintindihan? Bakit, Carla? Ako ba inintindi mo kahit minsan? Hindi. Sarili mo lang iniintindi mo. Sana kahit minsan, binigyan mo na halaga lahat ng paghihirap ko sa inyo, lahat ng sakripisyo ko sa inyo. Sana, tuwing umiinom ka ng alak, habang inihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang makapagpadala ko ng malaking pera dito. Sana, habang nakahiga ka dyan sa kutsyon mo, natutulog, maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis ang matulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit konti kung gaano kasakit sa akin na mag-alaga ng mga batang hindi ko kaano-ano. Samantalang kayo, kayo mga anak ko, hindi ko man lang kayo maalagaan. Alam mo ba kung gaano kasakit yun sa isang ina? Alam mo ba kung gaano kasakit yun? Kung hindi mo ko kayang ituring bilang isang ina, respetuhin mo na lang ako bilang isang tao. Yun lang, Carla. Yun man lang.